mga kalaw kapag galing ko ng school sa party ng anak ko ayan pagkahatid ko nagluto ako na um, paksiw na tilapia ayan guys oh, Lala. kaluto ko pa lang hindi eh. ko na na videoan yung ano kung paano magluto ayan guys itong ulam namin ngayong lunch yummy yummy tilapia ayan dadalawa na lang char kakasain ko. Nagkain naman ako eh. Ayan. Aw, oh, mainit pala. Ayan. Ulala, malapit na kaming kumain. Ayan. Ang gusto ko dito yung ulo. Tapos may sausawan ako dito guys. Papakita ko so, sa yung sausawan ko. Maraming sili. Actually yung sabaw naman nun. Ayan. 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 Ito ang sausawan ko guys. Ayan. Pa, di ba? Oh, ba? Diba? Walang sili. Char charing. Charot. <laughs> diba? Yan ang sausawan ko. Ooh.